Good morning! Labas-labas muna ako sa baha, sa building. Yan, dito na ako. Pababa, pababa, pababa. Baba kayo, guys. Ako sa kabila. May titingnan ako doon ng halaman. Ano nangyari na ito? Oh, tingnan nyo guys. Lakad ako dito ngayon. Oh, wala na bunga yung dragon fruits ah, dahil sa init yun oh. Tingnan niyo guys, oh, yan ang dragon fruits, oh, wala nang bunga. Pag mamunga ito, ano napakaganda yan. Matamis kaya. Ayun, oh, wala na. Pati yung mga ano ko, yung mga halaman eh, hindi ko na ba, hindi ko, <laughs> hindi ko na na ano, hindi ko na na ano, na diligan ng tubig. Hmm? Kawawa tingnan ng mga ano ko, halaman. Walang tubig dyan. Walang tubig. Da, tamad ako pag ano sa hose eh. Ito na lang. Ito ako sa, kawawa naman yung mga halaman ko. Wala nang dahon. Wala nang bulaklak dahil wala nang tubig. Pati wala na, pati yung dragon fruits, oh, walang bunga. Ganito pala yung dragon fruits pag, pag walang, pag mainit, oh, hindi mamunga yun. Dati nga, ang dami ko, ang dami, kaya ito nang bunga yung dragon fruits. Pati yung mga halaman ko, tingnan nyo guys, oh. Oh, wala nang mga bulaklak. <laughs> Oh, layang na, layang laya na yun yung ano. Yun, oh, tingnan mo guys, oh. Hmm, tingnan mo, wala na. Laya na yun. Dahil sa init. Grabing init dito sa Cebu. Ito na lang, lakad-lakad mo na lang ako. Akyat natin dyan. Yan, mga hagdan dyan. Yan, yan. Nakita nyo hagdan yan. Papapasok yun. Dito naman tayo, guys. Itutour ko po kayo dito, ha. Sa building na pinagtrabahuan ko. Tingnan nyo, akyat ako dito. Pa, punta doon, ganon. Tour ko po kayo kung paano pag-akyat dito. Ayan, guys. Akyat-akyat na po tayo sa hagdan ng mahaba. Grabe, as in. Oh, pag-akyat mo lang dito, yung maganda na yon. Ang mga view, yun. Diyan, akyat ako dyan. Yun, tingnan nyo, oh, view sa dagat, oh, yan. Kita na yan, dagat, dagat na yan. Ganon. Ang ganda, no, sa rooftop. Kita niyo, guys? Yan, ganito. Pag akyat ako, napakahaba yun. Yan, dito na tayo sa rooftop. Yun, kitang-kita ang dagat. Yan, mainit na. Yun, ang puno. Oh, puno, oh, sampas. Lampas sa bubong. Grabe ito.
Yan. Dito na tayo ngayon sa rooftop. Nakikita ninyo, guys? Yun. Tingnan. Yun, oh, makitang-kita ang Cebu. <laughs> Dito tayo nga sa rooftop para makita. Yun, dagat na yan dyan. Dyan, nakikita nyo dan, da, dagat na yun. Yun, guys. And thank you for watching and good morning. Bye-bye you.